Na pag-uusapan dahil nakakaawa po ang biktima nito, no? Naliligo na sa sariling dugo ang isang babae nang matagpuan ng isang room attendant po sa banyo ng isang motel po sa Quezon City. Nadiskubre ang katawan ng biktima pasado 1:00 ng madaling araw po yan kahapon. Sa investigasyon, aabot sa 13 saksak ang natamo ng biktima sa iba't ibang bahagi po ng kanyang katawan. Bago matagpuan ang biktima, napansin ng room attendant na may mga bakas ng dugo patungong fire exit ng nasabing motel, dahilan para pasukin ng motel admin ang naturang kwarto. At doon, nakita ang hubot-hubad na dugo ang katawan ng biktima. Aminado ang mga otoridad na kanila pang tinutunton ang pumatay o ang motibo, no, sa nasabing pananaksak.
Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa Responde sa Radyo. Para palagi kayong updated sa mga matatag, matapang at matapat na pagresponde ng aming team, i-follow lamang po at mag-subscribe sa aming social media pages sa @RadyoAgila1062. Radyo Agila, mabilis, malakas, pumapagaspas!